Ang ikatlong istasyon, si Jesus sa harapan ng Sanhedrin. Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo, sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Sapagkat sa pamamagitan ng iyong mahal na krus at muling pagkabuhay, iniligtas mo ang sandaigdigan.
Tumindig. Tumindig ang pinakapunong saserdote sa harap ng kapulungan at tinanong si Jesus, "Ikaw ba ang Mesiyas, ang anak ng kataas-taasan?" "Ako nga," sagot ni Jesus. "At makikita ninyo ang anak ng tao na nakaupo sa kanan ng makapangyarihan sa lahat. At makikita ninyong siya ay dumarating na sa alapaap ng langit." Winasak ng pinakapunong saserdote ang sariling kasuotan at sinabi, "Hindi na natin kailangan ang mga saksi. Kayo na ang nakarinig ng kanyang kalapastanganan sa Diyos. Ano ang pasya ninyo?" Ang hatol nilang lahat ay kamatayan. Kinaumagahan, nagpulong agad ang mga punong saserdote, ang matatandang ng bayan, ang mga eskriba at ang iba pang bumubuo ng Sinedrin. Ipinagapos nila si Jesus at dinala kay Pilato. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.